Naglalaro yung maliliit na Miming. Ayan, guys. <laughs> Papasok na sila dun sa higaan nila, guys. Nagtatago sila, guys, kasi guys, pagising ni Chico, diretso si Chico dito sa higaan ng nila Miming. Kaya ginagawa ng nanay ni Miming, guys, tinatago niya yung mga anak niya. Kasi ginugulo ni Chico pag umaga eh. Ginigising niya yung mga Miming, guys. Kaya yan, dyan sila nagtatago sa gilid, guys. Yan. <laughs> Nag-away yung magkapatid. Uy. Tulog na kayo, Meng? Tapos na kayo nagdidi sa nanay nyo? <laughs> Yung isa sumiksik dun sa, ano guys, oh. Sa ilalim, oh. Puro sila mga blue eyes, guys. <laughs> Takot siya sa ilaw. <laughs> Takot sa ilaw si Miming, oh. <laughs> Takot, takot sa ilaw si Miming. <laughs> Ang gaganda ng mga mata nila, mga blue eyes sila. Ming, anong ginagawa mo, Ming? Anong kinakain mo? <laughs> Yeah, thank you for watching. Bye.